Dami pa rin nagsiswimming ngayong Biyernes Santo dito sa Nueva Ecija. Talagang puno. At mga nagdiriwang ng birthday. Dito <laughs> si Pao. Yun. Nagdiwang ng birthday. Happy birthday po. Ayan. <laughs> Yan ang view dito. May giant octopus dito sa kiddie pool. Napakalawak ng kiddie pool. Mga nasa 3 feet lang yata, 3 to 4 feet. Kabi-kabilaan ng mga videoke. Meron dito sa kaliwa, meron dito sa kanan. Nandito tayo nakapwesto kahapon. Ito yung cottage natin kahapon. Ngayon ito, tatlong cottage na magkakatabi. Ayan, kasama natin sila RV, si Kim, ayan, nandito, yun, blooming. Si RV, <laughs> si Pau, oh. Ayan, si Lopao. Asa sila Kenneth? Ate sila Kenneth. Oo. Ito si Kenneth. Yung mga nagiinuman. May mga lilim naman, mapuno. Puno ng mangga. Hindi pwedeng hindi mawawala. Yellow. <laughs> Si RB. <laughs> Yellow, yellow. Sa mainit na panahon. Shot, shot. Shot, shot. Para shoot, shoot. Kanino ko ba narinig yon? <laughs> Woohoo! Shot. Kampay para sa tagumpay. Ayan, nandito na sila Lopao. Kenneth, Pogi.
Andito na kami, kayo nasan na?
Oh. <laughs>
<laughs> Tuloy na.
Oo. Maganda yung biglaan eh, no?
Hindi na drawing to. Tunay na.
Si Kenneth. Kenneth Pogi. Yun. Pogi. Ay, maganda. <laughs> Si Kim.
Maganda ba? Pogi!
Ay, Pogi din. Bro.
Hello mga katropa, nandito nga pala kami ngayon sa ano? Ano si Kuya JR? Ito yung mga tropa. Sus! Maybe, andito rin nga pala si Kim Mercado.
Thank you po.
Kenneth Buban. Arby! Interview. Ayun lang guys, mamaya na ulit.
Hoy, si kami yung sunggunin ko.
Hindi pa nakakauwi. Pangit ng ugali mo. Di ko naman alam na nakauwi ka na. Nagsabi ka pa kasi kanina pa kami din eh.
<laughs> Sige. Bumigay ang tuhod daw, hindi magbalot ka.
Mahina.
Ew.
Pinakamahina. Tutulog. Tutulog, ayan o. Ayan o. Ito malakas sa pulutan. Ayan.
Ay!
Ito, laging patay eh. <laughs> Laging patay eh. Oh. Patay na naman namin ato.
Dito sila, mayroon padulasan dito sa taas. <laughs> Ayun sila. Woo! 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 Ayan na. Shout out!
Shout out kay Tungka, bunge!
<laughs> Ay, so hindi ko nakuha din ba yun? <laughs> Dami. 6 feet din to eh. Ano ba? <laughs> Nagsiswimming dito. Ay, meron ba magbabang?
Boss, sabi mo, shout out kay Tungka, bunge.
Oh! Barrientes Resort dito sa Cabanatuan City. Daming ano, no? Ngayong Huwebes Santo. <laughs> Ang pangalan mo?
Alan Doy po. Alan Doy po.
Alan Ray, ano yung apelyido nyo? Tungkab din, hindi?
Loretta po.
Laureta, no? Ayan. <laughs> Taga-Kaptidio rin, mga katropa natin. Si Kenneth. Peace! <laughs> Dito yung pwesto namin. Si Pau. Shot na, bro. Lasing na ako.
Wala na.
Ay, tara, shot na. Shot, shot. Happy birthday! <laughs> Happy birthday po!
Shoutout po sa mga masisipag na mga staff dito sa Barrientes Resort. Yung mga masisipag naglilinis. Kasi mga tapos na mga mag-swimming yung mga ano dito, mga guests. Mga masisipag sila, mga staff ng Barrientes. Ayan na, mayroong mga porter dito. Porter. Ayan. Mga tumutulong mag-hakot ng mga gamit. Ito kuya. Shout out kuya! Ayan. Mga masisipag na staff dito sa Barrientes Resort. Ayan si ate. Ayan. Thank you so much. Tsak bukas, Sabado de Gloria, talagang dudumugin uli sila.